Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea, no? Ang balitang tinutukan niya ngayong araw ay yung pagbaba ng LTFRB Region 3 dito sa Guimba para sa inspeksyon ng mga pampasaherong jeep. Kaya naman daw yung bypass road nagmistulang paradahan. Ayan. Ibalita mo yan, Arya Lea.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba, lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Nasa mahigit 60 na units ng mga jeepney o XLT na pumapasada mula sa Guimba Cabanatuan Transport Cooperative ang nakaparada lahat sa Guimba Bypass Road kahapon ng Lunes, July 29, 2024. Dahilan umano ito ng pagbaba ng mga kawani ng LTFRB o ang Land Transportation Franchise and Regulatory Board para mag-inspeksyon at ipa-stencils ang bawat unit ng mga pampasaherong jeepney na ito kahapon ng sabay-sabay na tila parada ng mga jeepney kahapon sa Guimba Bypass Road. Bandang alas 10 ng umaga nang magsimulang dumating ang mga XLT sa Guimba Bypass Road para sumalang sa inspeksyon at pag-i-stencils. Ayon sa mga driver operator na natanong natin, naging pabor sa kanila ang pagbaba ni LTFRB sa bayan ng Guimba. Nakabawas umano sa kanilang gastusin kung dadalhin na naman nila sa Pampanga ang kani-kanilang mga unit. Ang pagpapa-stencils at inspeksyon ay ginagawa taon-taon kapag magre-renew ng prangkesa at pagpaparehistro. Nasa 450 pesos bawat isang unit ang ibinayad ng mga driver operator sa LTFRB kahapon kumpara sa halagang 50 pesos na binabayaran sa mismong opisina sa Pampanga kapag personal mong dinala ang iyong sasakyan. Nasa dalawang bayan kahapon dito sa Nueva Ecija ang in-inspection ng LTFRB ang kanilang mga pampasadang jeepney. Ito ay ang bayan ng San Jose at dito nga sa Guimba, Nueva Ecija. Ang Guimba Cabanatuan Transport Cooperative ay may nasa mahigit 61 na unit ang nakakonsolidate na at miyembro ng kooperatiba. Ngunit mangilan-ilan pa rin sa mga driver operators ang tutol sa No to Modernization Program. Hinaing din nila ang iba pang kolorum na jeepney na nagmumula sa bayan ng Baloc, Santo Domingo, Nueva Ecija, na pumapasok dito sa bayan ng Guimba at pumipick up ng pasahero. Wala pa naman umanong nahuhuli na kolorum na mga pampasaherong jeepney hanggang sa kasalukuyan. At sana naman daw ay mapagtuunan ng pansin ng LTO at LTFRB ang kanilang hinaing dahil hindi patas para sa kanila na sumusunod sa tamang proseso para makapagpasada. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Yung bang ginagawa nilang pag-inspeksyon o yung pag-i-stencils ng jeep, ito yung parang ano, 'di ba, yung ano ba yung ini-stencil, yung mismong numbers?
Yung ano, kasamang G, yung body chassis ng sasakyan mismo.
Oh, chassis number, oo. Chassis number.
Oo.
Regular bang ginagawa yun ng LTFRB yearly?
Yes, yearly yan, kasamang G, yearly.
Oh. So ngayon,
Pero ngayon lang talaga nagulat sila dahil mismo si LTFRB ang bumaba.
ngayon, sa ngayon ay bumaba. Oo, dati, o dati,
Yes. Dati sila ang pumupunta sa Pampanga mismo sa Region 3.
oo. So, ibig sabihin, yung pag-i-stencil hindi pa naman tinatanggal na bahagi ng ano, ng
Actually, kasamang G, yung iba nagtatanong kasi meron kasing memorandum circular na ipinalabas ni LTO na hindi na kailangan yung stencils ng mga sasakyan kapag magre-renew at magre-rehistro. Ito ay na-aproban nung isang taon, May 2022, May 22, 2023.
pagka nagre-renew, yung renewal.
Oo, tinanggal yung stencil, yung pag-stencil.
O, so ngayon, o di dahil obligado ulit silang magpa-stencil, no?
Oo. Ngayon, may natanong tayong mga driver kanina kaso hindi nga lang natin nakuhanan dahil ayaw. Natanong ko kung bakit, di ba may memorandum circular na iba na ba, pero natanong ko bakit ngayon may stencils at si LTFRB mismo ang bumaba. Ang sagot nila, ito daw kasi ay para, pinaproseso daw ni LTFRB yung pag-stencils at yung pag-rehistro ng sasakyan nila para daw sa 5 years na prangkesa, para daw hindi na sila magre-renew taon-taon.
So, ibig sabihin, mas nakabuti yung pagbaba ng LTFRB instead na mag-report sila doon o dalhin yung mga sasakyan sa opisina.
Opo, opo. Oo. Oo. Kasi nakabawas gastos.
Bakit nabanggit? Oo. Ito bang ginagawang inspection na yan at saka yung pag-i-stencil ay bahagi ng modernization? Hindi ba't yung ini-stencil ay mga lumang sasakyan?
No, no, no. Hindi naman, kasamang hindi. Ang pagkakaalam ko kasi pag nag-stencil so inspection, ito ay yung paraan para malaman nila kung sila ba.
Oo. Stencil ng mga engine at saka chassis, ano? Yung number doon.
Oo. Ito ay, oo, paraan na kung talaga kung ano yung nakapangalan doon sa rehistro mo, sa prangkesa mo, nung inirehistro mo yan, yun pa rin. Kasi meron kasing kaso na minsan, nagpapalit sila ng makina or bumili sila ng ibang unit na hindi na irehistro, kaya yun hinahanap ni LTFRB.
Okay. May bayad ba?
Pa?
May bayad ba yung pagpapa-stencil?
Kung tutuusin, kasama sabi nila, pag dinala sa Pampanga, 50 pesos lang daw yung binabayad doon mismo sa opisina.
Ala, alang bayad yung stencil. 50 pesos.
Pero kahapon, ang ibinayad nila,
50 pesos sa ano yun? Doon sa nag-i-stencil. Pero hindi sa LTO mapupunta yun.
Teka, teka, teka muna. O, meron ba siningil? May siningil ba sa mga jeepney driver?
ano pa?
May siningil ba nung sinagawa yung stencil ng mga chassis?
450 pesos bawat unit.
Magkano?
Ano yung inspection yun?
450.
Kasama na yung inspection.
Kasi yung inspection, kasama ba dyan yung ano, yung, anong tawag mo doon?
Yes.
Yung emission?
Hindi kasama ang emission. Iba ang emission eh.
Oh, kasi iba yung presyo nun eh. Oh.
Oh, so 450 ba yung narinig ko?
450 sabi niya yung inspection.
Oh, 400.
Pero yung stencil, pati kasama siguro doon yung stencil.
450.
Pero yung stencil kasi,
Yung 400 daw kasi kasamang army at kasamang G at kasamang army, yung 400 daw kasi para kay LTFRB kahapon.
Ano sabi ng mga driver?
Yung 50 pesos para doon sa kinuha nilang nag-stencil.
Di may 50 pesos na stencil.
oh, di,
Tapos yung 400, LTFRB na ano?
Oo.
Resibo? May resibo ba?
para saan kaya yung 400?
Ayun ang hindi natanong kasamang G kung may resibo o wala.
Ayan na nga, yun nga yung ano. Oo, kahit yung halimbawa, yung kay Tirso, may resibo ba? Yung 400.
Ayun ang hindi ko rin alam kasamang GS. Hindi ko talaga alam kasi kanina nag-last minute lang ako kaninang nagtanong-tanong dahil di ba wala nga akong data kahapon pa.
Sige, sige. Ganito, alamin mo. Pag may resibo ng LTFRB, o di legal yon, legal transaction.
Something fishy.
Oo.
Oo.
Pagka walang resibo, eh, magduda na kayo. Oo.
Oo, tama.
O kaya nga, legal transaction. Ngayon, magpicture ka nga ng ano, nung binayaran na 450.
Oo. Sige, sige.
No?
Oo, sige, papalo up natin mamaya para bukas. Sige.
Okay, sige. Thank you.
Okay. Thank you.
Kasi kung 50 pesos yung stencil sa isang sasakyan, kung 60 yun, di 3,000 yung mapupunta sa nag-i-stencil.
Oh, di ganun nga kung may bayad. Kasi daw pag nagpunta sila sa LTFRB at nag-stencil doon, 50 rin.
20 lang yun eh.
Bakit ngayon may 400? Yun yung isang tanong doon.
Pero depende kasi kung ano yung ginawa. Kaya nga tinanong ko kung merong kasama yung emission eh.
Inspection.
Anong klaseng inspection yung ginawa?
Oh, wala. Okay. Kaya nga.
Diba? Oh. Kasi kung stencil lang yun, hindi inspection yun. <laughs> Inspection ba yun kung stencil lang yung ginawa? Anyway, so kailangan maging malinaw.
Kailangan na maiklaro.
Oo. Kasi tanungin lang siguro yung kasamang mga magsasaka tuloy driver.
Driver, okay?
Radyo Natin.